Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang action, adventure, drama na tinatawag na War for the Planet of the Apes. At bago tayo magpatuloy, isa shoutout muna natin si Diana Mendoza, Zilligan Gaming, Daisy Cabas, Abi Dorabi, at our vlog page. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating.
Apes. Together. Strong.
Matagal na ang nakalipas, nagkaroon ng eksperimento sa agham na nagkamali at nagresulta sa pag-usbong ng mga matatalinong unggoy. Pero kasabay nito, halos naubos ang sangkatauhan dahil sa isang nakamamatay na flu. Nabuo ang isang bagong sibilisasyon ng mga unggoy na pinamumunuan ni Caesar. Sinubukan nilang makipagkasundo sa mga tao, pero nauwi rin ito sa labanan ng si Koba, isang rebelde at dating kaalyado ni Caesar, ay nagsimula ng pag-atake laban sa mga tao. Nakapagpadala ang mga tao ng distress call sa isang military base sa Hilaga, kaya nagpadala ang mga ito ng isang walang awang colonel kasama ang kanyang tropa para lipulin ang mga unggoy. Ilang taon ring nakaligtas si Caesar sa colonel at kumalat ang balita na nagtatago siya sa gubat at nagtatayo ng sariling puwersa habang patuloy ang digmaan. Sa kasalukuyan, sa gitna ng masukal na kagubatan, isang grupo ng mga sundalong tao, kasama ang dating mga tauhan ni Koba, ay palihim na nakahanap ng kampo ng mga unggoy. Bigla nilang inatake ang kampo gamit ang mga bomba at napatay ang maraming unggoy. Isang unggoy ang nagbigay ng senadorya sa iba pa nilang kasama para humingi ng tulong, at agad silang naglunsad ng matinding kontra-atake na halos ubusin ang lahat ng sundalo. Isa sa mga sundalo, si Preacher, ang nakaligtas at sinubukang kontakin ang colonel para humingi ng backup, pero nahuli siya ng grupo ng mga unggoy. Dumating si Caesar kasama ang kanyang mga kasama na sina Maurice, Luca, at Winter sa kampo kung saan nila nadatnan ang mga natitirang sundalo. Nakilala ni Preacher si Caesar at sinabi sa kanya na hinahanap nila siya at inakala nilang patay na siya. Ipinaliwanag ni Caesar na hindi siya ang may gusto ng digmaan kundi ang dati niyang kaalyado na si Koba. Sinabi pa ni Caesar na patay na si Koba at nakipaglaban lang siya para protektahan ang kanyang tribo. Si Red Donkey, isa sa dating tauhan ni Koba na nahuli rin, ay nagsabi kay Caesar kung gaano kabagsik ang colonel at nagbanta pa ito. Nagalit ang mga unggoy kaya inutusan ni Caesar si Winter na ilabas si Red Donkey. Pinalaya naman ni Caesar ang mga nahuling sundalo bilang mensahe ng kapayapaan para sa colonel. Pero bumalik si Winter kay Caesar at ibinalita na nakatakas si Red Donkey. Sa tabi ng lawa, inamin ni Caesar kay Maurice ang kanyang pagsisisi tungkol kay Koba. Sinasabi niyang patuloy silang inuusig ng mga resulta ng ginawa ni Koba. Pinakalma siya ni Maurice at sinabi na wala namang makakapaghula sa pagtataksil ni Koba.
Makalipas ng kaunti, dumating si Blue Eyes, anak ni Caesar, kasama ang kaibigan niyang si Rocket mula sa isang mahabang paglalakbay. Ikinwento ni Blue Eyes kay Caesar na may dala siyang magandang balita mula sa kanilang biyahe kaya agad silang bumalik sa kanilang lihim na kampo sa loob ng isang kuweba sa likod ng talon. Nagtipon ang mga unggoy para pag-usapan ang kanilang plano. Ibinahagi ni Blue Eyes na nakahanap sila ng bagong lugar na pwedeng tirhan at hindi sila kayang sundan ng mga tao roon. Natuwa ang mga unggoy pero nagpahayag si Winter na dapat silang umalis agad dahil baka umatake ang mga tao. Tahimik na pinatahimik ni Caesar si Winter at sumang-ayon kay Blue Eyes na mas maging maingat sa kanilang susunod na hakbang. Pinalakas ni Caesar ang loob ng lahat at sinigurado na sabay-sabay silang aalis. Pagsapit ng gabi, nanatiling gising si Caesar habang binabantayan ang natutulog niyang pamilya. Napansin niya ang kakaibang berdeng ilaw na dumadaan sa talon sa harap niya. Dahil sa pagkamausisa, nilapitan ni Caesar ang talon at nadiskubre ang isang lubad na senyales na sinalakay na naman sila ng mga tao. Sinabihan ni Caesar si Blue Eyes na magbantay at protektahan ang kanilang pamilya habang hahanapin niya ang mga sumasalakay. Nakita ni Caesar si Luca at sinabihan ito tungkol sa pag-atake. Samantala, sa kwarto, nakita ni Blue Eyes ang isang sundalo na pumasok kaya agad niya itong pinatay. Habang si Caesar naman ay nag-ambush ng isang sundalo, pero bago niya ito mapigilan, nakatawag na ito sa colonel. Narinig ng mga unggoy ang tugon ng colonel, sinasabi nitong napatay niya ang pinuno ng mga unggoy. Dahil dito, dali-daling bumalik si Caesar sa kanyang pamilya, kung saan nakita niya ang colonel na naghahanda ng tumakas, nagtama ang kanilang mga mata. Napagtanto ng colonel na maling unggoy ang napatay niya at muling tiningnan ang mga bangkay. Sinundan ni Caesar ang kanyang tingin, at sa kanyang labis na pagdurusa, nakita niyang patay na si Blue Eyes at ang kanyang asawa. Tinangkang patayin ng colonel ang galit na galit na si Caesar pero nakaiwas si Caesar sa atake. Dumating ang iba pang mga unggoy at nagpaputok ang colonel para pigilan sila, saka siya tumakas. Hinabol ni Caesar ang colonel sa lubid na tinatahak nito papalayo. Nang malapit na siyang maabutan, binunot ng colonel ang kanyang kutsilyo at pinutol ang lubad. Nahulog si Caesar sa ilog at lumangoy palayo para makaligtas, habang nakatingin sa papalayong colonel na puno ng paghihiganti. Bumalik si Caesar sa kanilang silid at nagluksa kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa gitna ng lungkot, natagpuan niya ang nakatago niyang bunsong anak na si Cornelius at mahigpit niya itong niyakap. Dahil sa pag-atake noong nakaraang gabi, inilipat ni Caesar ang buong tribo sa bagong lugar na sinabi ni Blue Eyes. Pero nanatili si Caesar para maghiganti at para pigilan ang mga sundalo na abutan ang mga unggoy. Naglakbay ang mga unggoy habang si Caesar ay nagpunta sa kinaroroonan ng colonel. Hindi alam ni Caesar na sina Maurice, Rocket, at Luca ay palihim siyang sinusundan.
Sinabi ni Caesar sa kanila na kailangan niyang lumaban mag-isa at baka hindi na siya makabalik. Pero iginiit ng mga unggoy na kailangan ni Caesar ang kanilang tulong at hindi nila siya pababayaan, kaya nagsama-sama silang apat sa kanilang paglalakbay. Habang naglalakad, nakakita sila ng isang abandonadong baryo at nagsimulang mag-ikot. Nakakita sila ng isang taong nangungulekta ng panggatong. Nagmamadaling kinuha ng tao ang kanyang baril para bumaril, pero bago pa man siya makaputok, nauna na siyang barilin ni Caesar. Bigla namang may narinig silang ingay mula sa isang bahay. Nagmadaling pumasok ang mga unggoy, handa sa isa pang kalaban, pero laking gulat nila nang makita nila ang isang batang babae na nakahiga sa kama. Nakita ni Caesar na wala itong banta kaya inutusan niya ang lahat na halughugin ang bahay at kunin kung anong makukuha. Pero napansin ni Maurice na may kakaiba sa bata at naawa siya rito, kaya kinausap niya ito. Nakiusap si Maurice kay Caesar na isama ang bata dahil hindi ito makakasurvive mag-isa. Nag-alinlangan si Caesar pero kinuha niya rin ito. Nagpatuloy ang grupo sa paghahanap sa kampo ng mga tao at natagpuan ito. Pinagmasdan nila ito mula sa malayo gamit ang binoculars, pero imbes na makita ang colonel, nakita nilang nagtatrabaho si Winter kasama ang mga tao. Kinagabihan, palihim silang pumasok sa tent ni Winter at nagulat si Winter sa kanilang pagdating. Agad na tinanong ni Caesar kung nasaan ang colonel. Sinabi ni Winter na wala na ang colonel sa kampo at papunta na ito sa border para salubungin ang mga sundalong parating mula sa Hilaga. Tinanong ni Caesar kung nasaan ang border pero wala ring alam si Winter. Ikwinento ni Winter na nakipagkasundo si Red Donkey sa kanya na kung ibibigay niya ang lokasyon ni Caesar, ililigtas siya ng colonel. Naalala ni Caesar ang kanyang pamilya at nagalit. Sinabihan si Winter na namatay ang kanyang anak at asawa dahil sa ginawa nito. Kinabahan si Winter pero napansin niyang may mga sundalo sa labas ng tent kaya nagtangka siyang sumigaw. Agad siyang pinigilan ni Caesar at ng grupo bago pa ito makatawag ng tulong. Naisalba nila ang sitwasyon, pero sa pagpigil ni Caesar, nasakal niya si Winter hanggang sa mamatay ito. Kinagabihan, nagmuni-muni si Caesar sa kanyang ginawa at nakaramdam ng matinding konsensya. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang multo ni Koba na nagpapaalala sa kanya na hindi dapat nagkakapatayan ang mga unggoy.
Ape not kill. Ape.
Sinabi ni Maurice kay Caesar na paalis na ang mga sundalo kaya sinundan nila ito. Sa gitna ng nyebe at bundok, nakita nila ang mga sundalo na huminto. Bigla nilang narinig ang mga putok ng baril. Nagtago sila habang nagpapatuloy ang putukan at nagtataka kung saan ito nakatutok. Nang umalis na ang mga sundalo at huminto ang blizzard, lumapit ang grupo at nakita ang mga bangkay na halos nakabaon na sa nyebe. Tinanggal nila ang mga telang nakatakip sa ulo ng mga ito at laking gulat nila na isa sa mga ito ay buhay pa pero hirap na hirap na. Sinubukan ni Caesar na tanungin kung bakit siya binaril pero hindi na ito makapagsalita. Tumingin si Caesar sa batang babae at napagtanto na pareho sila ng kalagayan.
Naawa si Caesar sa lalaki at tinapos na lamang ang paghihirap nito. Nawala sa kanilang landas ang grupo ng sundalo kaya naghanap sila ng pwesto para tanawin ang lugar mula sa isang tore. Sa parehong oras, isang magnanakaw na may suot na jacket ang lumapit sa isa sa mga kabayo. Abala ang bata sa kanyang laruan kaya nagtangkang nakawin ng magnanakaw ang gamit nila. Napansin ni Luca ang magnanakaw at nagpakawala ng malakas na sigaw. Nagmamadaling sumakay ng kabayo ang magnanakaw at tumakbo palayo. Agad silang naghabulan pero mas mabilis ang magnanakaw. Huminto ang habulan ng iwan ng magnanakaw ang kabayo sa isang abandonadong mansyon. Naabutan ng grupo ang magnanakaw na sumuko at ipinakita ang sarili, isang unggoy pala ito. Ang unggoy ay nagpapakilala bilang si Bad Ape, ngunit hindi niya nauunawaan ang lengguwahe ng mga unggoy. Ikinwento ni Bad Ape ang kanyang buhay, sinasabing siya ay galing sa zoo kung saan si Caesar noon ay nanggaling. Sinabi ni Bad Ape na ang ibang mga unggoy ay matagal nang namatay at siya na lamang ang natirang buhay. Masaya si Bad Ape na hindi siya nag-iisa at binigyan sila ng pagkain bilang selebrasyon. Tumingin si Caesar sa pagkain at tinanong si Bad Ape kung saan ito galing. Sumagot si Bad Ape na nakuha niya ang mga ito mula sa hangganan kung saan naruroon ang mga sundalo. Hiniling ni Caesar kay Bad Ape na dalhin sila roon, ngunit tumanggi si Bad Ape dahil sa takot. Nagpalipas ng gabi ang grupo. Tinanong ni Bad Ape si Caesar tungkol sa batang babae. Sumagot si Caesar na ang batang babae ay wala ng ibang makakapitan kundi sila. Sinabi ni Bad Ape kay Caesar na mukhang malungkot siya at tinanong kung mayroon siyang mga anak. Ikinwento ni Caesar ang tungkol sa kanyang pamilya. Nakiramay si Bad Ape at sinabi na mayroon din siyang anak sa hangganan. Nag-alok si Bad Ape ng kasunduan kay Caesar. Kung tutulungan nila siyang hanapin ang kanyang anak, dadalhin sila ni Bad Ape sa hangganan. Kinabukasan, umalis ang grupo patungo sa hangganan kasama ang gabay ni Bad Ape. Pagdating nila, inutusan ni Caesar si Luca na magmasid ng mas malapitan. Ngunit habang sila'y nagmamasid, nakita sila ng mga sundalong nagbabantay. Pinalakas ni Luca si Caesar at pinatay ang isa sa mga sundalo. Ang isa pang sundalo ay nagbanta na papatayin si Caesar, ngunit agad na dumating si Rocket upang iligtas siya. Malubhang nasugatan si Luca sa laban at nagretiro ang grupo sa isang mas ligtas na lugar. Nagrereklamo sila kay Luca habang siya ay humihinga ng huling hininga. Nagpapakumbaba si Maurice kay Caesar, na nagsasabing dapat siyang tumigil na sa paghahanap at sumama na lang sa ibang mga unggoy. Tumutol si Rocket at iginiit na kailangang maghayganti para kay Luca. Sinabi ni Maurice ng tapat kay Caesar na siya ay nagiging katulad ni Koba. Nagngitngit si Caesar at sinabihan silang sumama na sa ibang mga unggoy at pumunta na siya sa kampo ng mag-isa. Habang naglalakad si Caesar patungo sa kampo, nakita niya ang ilan sa kanyang mga unggoy na pinatay at ang kanilang mga katawan ay nakatali sa mga poste. Nagmadali si Caesar patungo sa gilid upang makita ang kampo, at sa kanyang kalungkutan, natuklasan niyang ang buong sibilisasyon niya ay nakakulong na roon. Isang unggoy sa likuran niya ang buhay pa, kaya't agad niya itong pinalaya at tinanong kung anong nangyari. Sinabi ng unggoy na sila ay inambos, ngunit hindi sila pinatay ng colonel, kundi ginawa silang mga alipin. Bago matapos magsalita ang unggoy, namatay ito.
Biglang tinamaan si Caesar mula sa likod ng ulo ni Red Donkey at nawalan siya ng malay. Pagkagising ni Caesar, natagpuan niyang siya ay nasa kampo ng Colonel. Tinanong siya ng Colonel kung bakit hindi siya kasama sa tribo at kung dumating ba siya upang iligtas ang kanyang mga unggoy. Sumagot si Caesar na dumating siya upang patayin siya. Tinanong ng Colonel kung sino ang pinatay niya noong gabi at sumagot si Caesar. Sinabi ng Colonel na balak niyang patayin siya roon, at nagpasensya siya para sa pagkawala ni Caesar. Tinanong niya kung paano siya nahanap ni Caesar, at sumagot si Caesar na may nagbalita sa kanya at maraming sundalo mula sa Hilaga ang darating upang tulungan siya sa paglipol sa mga unggoy. Tinutulan ng Colonel ang bagay na iyon at dinala si Caesar sa labas at ipinakulong siya sa isa sa mga kulungan. May dalawang kulungan, isa para sa mga matatanda at isa para sa mga batang unggoy. Nakita ni Caesar ang kanyang anak na si Cornelius na tumatawag sa kanya mula sa kulungan ng mga bata. Dahil sa pagkakita sa mga unggoy, nagsimulang mag-isip muli si Caesar at pinagsisihan ang kanyang mga ginawa. Pagdating ng umaga, binuksan ng mga sundalo ang mga kulungan, at nagsimula ang mga kaaway na unggoy na paglatigo sa mga nakakulong na unggoy at pinipilit silang magtrabaho bilang mga alipin. Napag-alaman na ang mga unggoy ay pinipilit gumawa ng isang pader. Nagtaka si Caesar kung bakit kailangan ng mga tao ang pader at nagsimulang magmasid sa paligid at nakita ang mga turret sa pader. Sinabi ng isa sa mga unggoy na ang tribo ay gutom at hindi sila binibigyan ng pagkain o tubig sa loob ng ilang araw. Habang nangyayari ito, ang isang nanghihina ng unggoy ay nagkaroon ng aksidente at nagdulot ng gulo. Inutusan ng sundalo si Red Donkey na parusahan ang unggoy, at pinagmumulta ito gamit ang latigo. Inutusan ni Caesar si Red Donkey na huminto. Nag-alsa balutan ang mga unggoy kasama si Caesar at nagsimula silang magtaas ng boses laban sa mga sundalo. Inutusan ng Colonel ang isa sa kanyang mga sundalo at si Red Donkey na dalhin si Caesar. Pinilit nilang papaluan si Caesar sa harap ng Colonel. Nang tumigil ang pagpapalo, sinabi ng Colonel kay Caesar na utusan ang kanyang mga unggoy na magtrabaho muli. Tumanggi si Caesar at sinabi nilang kailangan nila ng pagkain at tubig. Pagkatapos, binaril ng Colonel ang nanghihina ng unggoy, tinutok ang baril kay Caesar, at nagsimula ng countdown, pinipilit na sumunod si Caesar sa kanya. Nakita ng mga unggoy ang tensyon at nagsimula ng magtrabaho ang isa at sinundan ng iba pang mga unggoy. Huminto ang Colonel ngunit inutusan si Red Donkey na itali si Caesar sa isang stake. Habang nangyayari ito, nanunood sina Maurice at ang grupo mula sa malayo. Nakita nila ang kalagayan ng mga unggoy at nagplano ng paraan upang iligtas sila. Pagdating ng gabing iyon, pinalaya ni Red Donkey si Caesar mula sa mga tali at sinabi sa kanya na gusto siyang makita ng Colonel. Sa command center, binalaan ni Colonel si Caesar na kung muling maghihimasok sa trabaho, papatayin niya ang kanyang tribo isa-isa. Patuloy na humihingi ng pagkain at tubig si Caesar, kung hindi ay hindi matatapos ang trabaho. Pinaalala ng Colonel kung sino ang may kapangyarihan.
Sinabi ni Caesar sa Colonel ang kanyang napansin na ang mga sundalong dumarating mula sa Hilaga ay hindi kaalyado kundi kalaban ng Colonel. Nagulat at humanga si Colonel sa pananaw at talino ni Caesar. Ipinaliwanag ng Colonel na sila ay naglalaban dahil malapit nang magtagumpay ang mga unggoy at palitan ang mga tao dahil ito ang batas ng kalikasan. Inexplika ni Colonel kay Caesar na ang virus na muntik nang mag-wipe sa kanila ay nag-mutate at nagsimula nang mawalan sila ng kakayahang magsalita o mag-isip ng maayos. Nagsimula ito sa anak ng Colonel, na kinailangan niyang patayin gamit ang sariling kamay upang maprotektahan ang natitirang sangkatauhan. Pagkatapos nun, pinuksa ng Colonel ang lahat ng may impeksyon, kaya't nagpadala ng mga sundalo mula sa Hilaga upang pigilan sila. Malinaw ang layunin ng Colonel, upang hindi magdomina ang mga unggoy sa mundo, kaya't sinabi niya kay Caesar na natutuwa siyang pinatay niya ang mga kaanak ni Caesar. Bigla ang sumugod si Caesar, ngunit pinigilan siya ni Red Donkey at Preacher. Tumayo si Colonel at sinabi kay Caesar na siya'y masyadong padalos-dalos. Gabi rin ng gabing iyon, si Maurice at ang grupo ay nagpunta malapit sa kampo upang mas tignan ito. Si Maurice at Rocket ay naghahanap ng paraan upang makapasok, ngunit tumutol si Bad Ape na huwag na lang silang sumubok. Narinig nilang papalapit ang mga sundalo, kaya't nag-atres ang grupo patungo sa isang mas ligtas na lugar, kung saan aksidenteng nahulog si Bad Ape sa isang tunnel. Kinabukasan, ipinamahagi ng mga sundalo ang pagkain at tubig sa mga unggoy maliban kay Caesar, na nakatali pa rin sa stake. Si Maurice at ang grupo ay naghanap sa tunnel, at nakakita sila ng isang malambot na bahagi kung saan madali silang makakapagtayo ng landas papasok sa kampo. Bumalik sina Bad Ape at ang batang babae, at pareho nilang nakita si Caesar na naghihirap. Nag-aalala ang batang babae kay Caesar kaya't nagpunta siya sa kampo kahit pinipigilan siya ni Bad Ape. Si Caesar ay giniginaw at nagsisimulang mag-hallucinate tungkol kay Koba. Sinabi ni Koba kay Caesar na sumuko at sumama na sa kanya. Napansin ni Caesar na si Red Donkey ang nasa harapan niya habang siya ay nanghihina. Pinalaya siya ni Red Donkey sa utos ng Colonel at pinilit magtrabaho. Habang natutulog si Caesar sa kanyang kulungan, ang batang babae ay nakapasok ng hindi nahahalata at ibinigay kay Caesar ang kanyang manika. Nagpatuloy siya sa pagtulong kay Caesar sa tulong ng mga unggoy, binigyan siya ng tubig at pagkain. Ipinakita ng mga unggoy ang kanilang determinasyon na magsikap at ipinaalala kay Caesar na sila ay malakas kapag magkasama. Biglaang dumating ang mga sundalo patungo sa mga kulungan na naglalagay sa batang babae sa panganib. Nakita ito ni na Maurice at ng grupo, kaya't pumasok si Rocket sa kampo at gumawa ng gulo upang makadistract sa mga sundalo mula sa batang babae. Agad na napalibutan si Rocket ng mga sundalo at nilapitan siya ni Red Donkey, at naglaban sila hanggang tumigil si Colonel. Naging palaisipan kay Colonel kung may iba pang mga unggoy sa labas kaya't nagutos siya ng isang patrol at ipinasok si Rocket sa kulungan. Binugbog pa siya ni Red Donkey bago umalis. Tumayo si Rocket, puno ng determinasyon, at sinabi kay Caesar na maghanda na sila sa pagtakas. Kinabukasan, pinalaya si Caesar mula sa kanyang kulungan upang magtrabaho, ngunit nakita ni Colonel ang manika na ibinigay ng batang babae kay Caesar.
Nagtaka si Colonel kung anong manika ito at paano ito napunta doon, ngunit ipinagwalang bahala niya ito at inutusan si Caesar na magtrabaho. Nagtrabaho sina Rocket at Caesar upang bilangin ang mga hakbang patungo sa mga kulungan, at nakipagkomunikasyon sila kay Maurice at Bad Ape gamit ang sign language. Agad na nagpunta si Maurice at Bad Ape sa tunnel at sinimulang sundan ang mga hakbang. Noong gabing iyon, bumalik ang mga unggoy sa mga kulungan, at ibinalik ni Red Donkey si Caesar sa kanyang kulungan. Sinabi ni Red Donkey kay Caesar na papatayin ng Colonel ang mga unggoy pagkatapos ng digmaan. Sumagot si Caesar na hindi mananalo ang Colonel. Pinaghinaan ni Caesar si Red Donkey at sinabi na siya rin ay hindi makakaligtas. Tahimik na tumalikod si Red Donkey at umalis. Samantala, ang batang babae na nanunood sa mga unggoy ay nagmamadaling pumunta kay Maurice upang ipaalam na bumalik na ang mga unggoy sa kanilang mga kulungan. Pinuri ni Maurice ang batang babae at ipinakita ang pasasalamat sa kanya sa pamamagitan ng pagsasabing siya ay matapang. Pagkatapos nito, binigyan ni Maurice ang batang babae ng pangalang Nova na tinanggap naman niya ng masaya. Natapos na rin ni Bad Ape ang paghuhukay sa malambot na lupa at lihim nilang tinignan ang mga kulungan. Nang umalis ang mga sundalo mula sa mga kulungan, agad na sinalubong ng mga unggoy si Bad Ape upang magpasalamat at ipinakilala niya ang sarili. Ngunit napansin ni Maurice na binabaha na ang tunnel, kaya't hindi nila matutuloy ang paghuhukay papunta sa mga batang unggoy. Ininform nila si Caesar, at agad na nag-improvise si Caesar. Pinatont ng mga unggoy ang gwardya sa pamamagitan ng pagtapon ng putik sa kanya, kaya't pumasok siya sa kulungan ng mag-isa at nagbanta sa mga unggoy. Patuloy na nagtapon si Rocket ng putik sa sundalo upang mapatapon ito sa kanilang bitag, at nakuha nila ang mga susi at baril nito. Si Rocket at Caesar ay lihim na naglakad papunta sa mga batang unggoy kung saan muling nakita ni Caesar si Cornelius. Inakay nila ang mga batang unggoy papunta sa pangunahing kulungan, at nagsimula ng mag-escape ang mga unggoy sa tunnel. Ngunit nanatili si Caesar upang tapusin ang laban niya sa Colonel. Biglang dumating ang mga sundalo mula sa hilaga at inatake ang base. Agad na naghanda ang mga sundalo upang depensahan ang kanilang sarili. Ngunit napansin ni Preacher na wala na ang mga unggoy at ang mga kulungan ay walang laman. Sa labas ng kampo, pinigilan ng mga putok ng baril ang pag-alis ng mga unggoy habang binobomba ng mga jet ng kaaway ang mga pader. Si Caesar ay nakarating sa command room at nakita ang colonel na nakahiga sa kama. Kinuha ni Caesar ang isang baril at magpapaputok sana sa colonel. Ngunit sa kanyang pagkagulat, nakita niyang ang colonel ay nahawa at hindi na makapagsalita. Nakita niya ang manika at naisip kung anong nangyari. Hinayla siya ng colonel at itinuro ang baril sa sarili, gusto niyang mamatay. Tinutukan ni Caesar ng baril si Colonel, nais niyang maghiganti, ngunit sa huli, hindi niya magawa, kaya't ibinaba niya ang baril at nadama ang awa sa colonel. Ang colonel, na nagdurusa, ay inabot ang baril at binaril ang sarili. Nagpatuloy ang digmaan sa labas, at isa sa mga sundalo sa harap kasama si Red Donkey ay nakita ang mga escaping na unggoy.
Binaril nila sila, na nagpatay sa ilan sa kanila. Lumabas si Caesar at nakita ito, kinuha ang isang pakete ng granada at tumalon. Sa harap ng digmaan, nagsimulang mag-sorry si Red Donkey sa ginawa niya at nadama ang awa sa mga unggoy. Inutusan siya ng isang sundalo na kunin ang grenade launcher, at habang ginagawa ito, nakita niyang tumatakbo si Caesar patungo sa kanila. Nasa gilid na si Caesar at nagtatapon ng granada sa isang tangke ng gas, ngunit bigla siyang tinamaan ng pana mula kay Preacher. Nahulog si Caesar at nakatutok sa kanya si Preacher, ngunit sumabog siya. Si Red Donkey pala ang gumamit ng grenade launcher laban kay Preacher. Agad na binaril ng mga sundalo si Red Donkey at saka bumaril kay Caesar. Si Caesar ay nakakaiwas sa mga bala habang abot ang granada. Matagumpay niyang naitapon ang granada sa mga tangke, at sumabog ang buong lugar. Nakakalabas si Caesar sa pamamagitan ng tunnel at nakarating sa labas. Nakita niyang dumating ang mga sundalo mula sa Hilaga, na nagsiselebre ng kanilang tagumpay. Ngunit ang pagsabog ay nagdulot ng malawak na avalanche. Pumilit mag-akyat ang mga unggoy sa mga mataas na puno upang makaiwas sa avalanche. Ang mga tao ay natabunan at hindi nakatakbo. Agad na tumakbo si Caesar patungo sa isang puno at nakaligtas kasama ang iba pang mga unggoy. Nagtapos ang digmaan, at ang mga unggoy ay naglakbay patungo sa kanilang bagong tahanan, at nakarating sa isang magandang savana. Naputol ang kasiyahan ng mga unggoy nang mapansin nila na hindi pa gumagaling ang sugat ni Caesar, at nawalan siya ng maraming dugo sa buong paglalakbay. Napansin ito ni Maurice, ngunit sinabi ni Caesar na huwag mag-alala. Idinagdag ni Caesar na sila ay nasa kapayapaan na at makakaya nilang magpatuloy kahit wala na siya sa liderato. Si Maurice ay nagsimulang tumulo ang mga luha at nagsalita sa unang pagkakataon na pinapalakas ang loob ni Caesar at nagsasabing ipagpapatuloy niya ang kanyang legacy para sa anak ni Caesar. Ngumiti si Caesar at tiningnan ang kanyang tribo bago huminga ng huling hinga, na nagpahinga sa huling pagkakataon, na alam niyang ligtas na ang kanyang tribo, ang mga unggoy. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.